Ayan, na, nasa taas po ako ng bahay. Oh, ayan, kasama ko si, ano, si Kirby. Oh. Ayan, nabuhol-buhol ka na dyan. Dito na, dali lang. Diyan, doon ka. Hello. Ayan, yun, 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 yun. Hello, hello, hello. Oh. Hello kamo, hello, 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 hello. Bagong ligo. Bagong ligo si Kirby. Nasa taas po ako yan, nasa taas yan. Ayan yung bubong yan. Taas kami yan. Ayun, bundok lang nandun doon, no? Bundok na yan doon. Naku, umuulan pala sa kabila, oh. Ano, umuulan pala doon, no? Hello, hello, hello mga kamuskil. Hello guys. Uh, don't forget uh, follow po ang aking uh, Facebook page po. Pa-follow po. Maraming maraming salamat po sa mga nanonood po ng aking live. Sa mga sumusuporta po, mga legit mga supporter ko po. <clears throat> Follow po ng aking uh, video. Maraming maraming salamat. Dito ako sa taas ng ano, ng ba, ng ano ng bahay. Ayan, oh. Hmm. Ito, kita kita doon, oh. Nandun yan, doon. Doon naman, puro mga ano, halaman naman. Dito naman ay, ay tapos bundok. Ito yung ano, ito yata yung sa, sa Sans na ano eh, yung signal sa Sans. Tapos yung isa naman ay ito, ito, ito sa Globe to, alam ko eh. Yan, sa Globe yan, oh. Yan, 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 sa Globe yan. Yung doon naman ay Converge yata yun. Ano to? Yun. Tayo naman pa. Oh. Ay, hindi. Ano ba? Antena pala yun. Doon sa taas. Yun pala, oh, yun, oh. Taas, oh. Abot po ng ating camera. Zoom po natin. Oh. Hmm. Ang ganda pala yun. Maulan nga doon, oh. Doon, maulan doon, oh. Grabe doon, oh. Sa bundok na yun, maulan doon, oh. Ito sa taas kasama ko si si Kirby. O yan, oh. Ano Kirby? <laughs> Ano ba? Baba tayo? O yun, nag-aawa. Ito, ganun-ganun din kami. Ano, Kirby? Tara! Ano? <laughs> Hey! La, ulan na. Okay, baba, babay na kita, babay na. Babay na po.